Hello! Maganda ko, promise! Nandito ho tayo ngayon sa Dean and Deluca. Ayan, lumabas na naman ako, ha? Kaya special na naman tong guest ko na to pag lumalabas ako, di ba? Alam niyo, akala ko magkasing laki kami. Mas malaki ako ng 2 inches sa kanya! <laughs> O sige na nga, papakilala ko na, Nikki Valdez.
Yay!
Oh!
Talaga ba, Nay?
Oo!
O, kasi 5 flat ako eh.
Oo nga eh. Oo, naghabol.
Pero pareho tayong paa.
Oo, 5.5.
Yo, correct.
Oo, di ba? Di ba?
Saya, nandito na ako.
<laughs> O, ngayon, mag-uumpisa na kagad kami para at least matuwa kayo, hindi kayo malungkot. Ang una kong tanong, kamusta na ang isang Nikki Valdez?
Okay naman, Nay.
Okay.
Eto, regular, kung ano man ang ginagawa. Dire-diretso ang trabaho.
Trabaho ka rin ng trabaho eh.
Opo. Okay lang yun. Busy is good, di ba, Nay?
Mm-hmm.
Oo, tapos may time naman ako for my daughter and my family and my husband, ganyan. So it's all about, time management lang.
Ayan.
Ganon.
Alam niyo, doon ho sa mga hindi pa nakakapanood, pwede niyo habulin at panoorin. Magkasama ko kasi kami ni Nikki sa PPP, Pira Pirasong Paraiso.
Correct.
Kwentuhan muna natin sila tungkol doon.
Hmm? Alam mo, nung nalaman ko na makakasama kita, sobrang happy ko. Kasi yung mga hindi po nakakaalam, matagal na po kaming magkakilala ni Inay. Naks, alam mo naman, close na close.
Mm-mm. Oh, close nga.
<laughs> Feelingera, ano?
Bakit ba?
Hindi, kasi, matagal na talaga, bata pa lang ako. Actually, yung first encounter ko kay Inay, Batang Maricel Soriano ko, ito yung movie na Tunay na Mahal.
Oo, totoo yan.
Kung di ko nakakalimutan, ang sabi ko pa sa kanya, ang sabi ko pa sa'yo noon, Nay, hello po, Miss Maria, ganun. Pag nakita niyo po ako sa hallway, wag niyo po akong iisnabin. Parang may ganun pa ako.
Oo.
So, nung nalaman ko na finally magkakatrabaho tayo, magkaka-eksena tayo, and dun po kasi sa Pira-Pirasong Paraiso, kami tayong dalawa lagi magka-eksena.
Mm-hmm. Mm-mm. Lagi mag-eksena.
Sobrang happy ko kasi sabi ko, finally makakatrabaho kita.
Nawala sa isip ko, ha? Hindi ko naisip yun. Hindi pa tayo nag-eksena.
Diba? At least ngayon, oo, at least ngayon, diba, na-refresh.
Oo nga, natuwa ako eh.
Diba? Mm-mm.
Ang tagal mo na rin sa industriya, anak, ano?
Opo.
Di ba? Ang alam ko
Ang tagal na. Peg kita eh!
kasi na in-launch ka through Star Magic Circle, di ba? Oo.
Mm-hmm.
Yun, alam ko yun. Ano ba nangyari doon?
Ano po ako, batch 4, I was launched in 1997. Gusto mo yan?
Mm-mm.
1997. So ano na ngayon? 26 years in the business. Ganyan. Peg ko ang isa pong Miss Maricel Soriano.
Oh, di ba?
Ikaw ba na ilang taon ka na?
Ako ngayon, sa industriya, parang ano, 50, 3 yata eh.
Sa industriya?
Parang ganon.
Grabe, no?
53 na.
Yan. Ako kung tatanggapin pa ako ng tao, parang gusto ko nung ganyan.
Hoy, tanggap na tanggap pa naman. Ano ka ba?
Kaya nga, Nay, parang para umabot ng 53.
<laughs>
Ganon.
Oo naman, aabutin natin yan.
Parang ikaw. Oo. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na
Di ba? Oh, ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap pag nagkikita-kita tayo ng biglaan na, "Hoy, ano ba?
opo, tsaka nakaka-inspire ka ng mga tao.
Nandiyan ka pala." Yung mga ganon, di ba?
Correct, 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 correct.
<laughs> Uy, ba't di ba sinasabi nandito ka dapat nagkwentuhan na tayo kanina pa, di ba? Yung ganon.
Mm.
Nakakatawa pag may mga ganon, ano.
Ang sarap sa pakiramdam. Sa totoo lang.
Naaliw ako eh. Kwento mo naman ako nung una kayong nilaunch sa Star Magic with Christine, Jericho, and Dimples.
Magkakabatch kami. Batch 4. Yun nga, 1997. March 9 to be exact. March 9, 1997, nung na-launch kami. Yun, ever since, nagtuloy-tuloy naman po yung trabaho. Awa ng Diyos.
Napaka-blessed.
<laughs> Yes, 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 yes.
Napaka-blessed natin na kasi meron tayong trabaho.
Opo, kasi alam mo naman itong trabaho natin na we come and go.
Mm. Yes, but guess what?
So, but yes, we're still here, we're alive, we're kicking.
We're still here. Oh, di ba? We're alive, di ba?
At saka, ang masaya doon, ang masarap doon is habang tumatanda, yung nagiging meatier yung roles, nagiging more, ano ba, yung challenging in a good way.
Oo.
Opo, di ba?
Hindi, totoo yan. Habang nagkakaedad tayo.
Di bali na po, Nay, na pagod, pero may ano naman, may sustansya yung ginagawa mo, di ba?
Oo. Oo, yung ginagawa mo. Tsaka masaya tayo na okay lang kahit anong nangyari, basta alam natin nakagawa tayo ng magandang pelikula.
Opo, totoo yan.
Di ba? Minsan may masakit, may mahirap, may matarik na dadaanan, di ba?
Totoo yan.
Yung mga ganon. Pero okay lang lahat yun.
Totoo yan.
Kasi yun yung tinatawag na pagmamahal natin sa trabaho natin, di ba?
Opo.
Yung pagiging loyal natin sa trabaho natin. Yun ang dapat ano, <laughs> 26, ako 53.
26 years. Ikaw 53. Di ba?
Di ba?
Imagine doing that for how many years, waking up, di ba? Tapos, ta-travel ka, magpe-prepare ka for your role.
Oo. Oo. Nakakaano, di ba?
Hindi madali, pero it's always a happy, ano, a happy feeling.
Hindi madali. Oo, di ba? At ano itong nabalitaan ko recently, binigyan kayo ng pagkakilala. Star Magic with the Loyalty Award. How does it feel?
Yeah. Alam mo noon, iniisip ko, may pupuntahan ba itong pagiging loyal ko? <laughs> Sa totoo lang.
<laughs>
Alam mo, ako po talaga yung tipo ng tao na kontento po ako. Mabilis ako makontento sa tao, sa ginagawa ko, sa mga ibang bagay.
Oo.
And I'm always loyal. I make sure na meron ako nung trait na yon. Hindi ko alam kung bakit. Pero ganun po lang talaga akong klase ng tao. So, nung binigyan nila ako ng loyalty award, ay sabi ko, ay, napapansin pala nila yung Yung pagiging loyal ko na yon.
Oo.
And sabi ko, ay, okay, na-appreciate pala nila yung loyalty, di ba?
Oo naman, ah.
Parang,
Meron at merong makakapuna o makakakita.
opo. Pero minsan, di ba, umaabot tayo sa point na, nakikita ba nila yun?
Hindi pwedeng wala. Oo, may gano'n tayo.
Na-appreciate nila yun. Kaya sobrang touched po ako nung, napansin nila, 25 years, 26 years na pala ako.
Oo.
Hindi ako nagpapalit ng nagmamanage sa akin.
Oo, happy ka.
Parang, kontento po naman talaga ako, Nay.
Ibig sabihin nun happy happy ka. Madali kang makuntento kumbaga sa salita, para kang ako, bigyan ka lang ng tinapay tsaka keso, pwede na, tsaka tubig, pwede na, masaya ka na, 'di ba?
Kanyan, masaya na ako. Sobrang kontento po ako sa simpleng buhay, sa mga taong na-appreciate ka.
Oo.
Pero iba rin pala yung feeling when they see it. When they feel that, ay, okay, and when they acknowledge na ay, ang tagal na pala niya sa atin.
Oo. When they feel what you feel na, 'di ba yung gano'n?
So, opo, sobrang na-touch po talaga ako doon.
Oo, iba 'yon. Nakakatuwa ano? Eh, pero alam mo, ako ngayon medyo sunod-sunod din yung trabaho ko pero parang sabi ko, napapagod ka.
Araw-araw ka nga nagtatrabaho.
Hindi nga nakakatawa ito kasi 'di ba, usually magrereklamo na ako ng pagod na ako, pagod na ako, gaganon ako. Pero ngayon hindi ako nagsasalita ng gano'n kasi ang tagal ko kasi nagpahinga, 'di ba? So sabi kong gano'n, "Ay, okey lang kasi nga ano, happy lang."
Yes.
Kailangan happy ka, eh. Kasi 'pag kahit whether it's horror, comedy, drama, basta kailangan masaya ka sa set.
Tsaka, oo, sa ginagawa mo.
Oo.
Tsaka hinahanap ka na yun ng tao.
Oo nga, nagagalit, 'di ba? May mga diperensya. Nagagalit 'pag nawawala ako.
Oo. Tsaka bawal mamatay.
Oh, ba?
Sa ginagawang show.
<laughs>
Grabe, napapagbintangan tuloy kami. Kami yung masama tuloy.
<laughs>
Ano ba yun? Pero nakita mo naman, yan ang magic ng isang ano, Maricel Soriano.
<laughs> Hindi, naiintindihan nila 'yan, na alam nila na gano'n lang talaga ang mundo ng showbiz, 'di ba?
Opo.
Merong mahaba ang eksena mo, merong maikli, eh, hindi naman na-judge ang artista sa mahaba o maikling eksena, 'di ba?
Opo. Yan ang isang natutunan ko sa mga veteranong artista na, syempre maganda pag marami kang linya, marami kang eksena, pero it's not how much yung exposure mo, yung quality na binibigay mo sa ginagawa mo. Kaya ako, minsan kahit wala akong linya, binibigay ko yung 100% ko.
Oo. Oo. Oo, kasi kailangan 'yun. At saka alam ng trabaho natin 'yun.
Oo.
Hindi siya mangingiming sabihan tayo na, "Hoy ha, 50% na binigay mo acting mo kanina sa'kin."
Correct.
Oh, yung gano'n, 'di ba?
Yung mga direktor, di ba? At saka, ibig sabihin, pag apektadong audience mo, katulad na ng nangyayari ngayon, apektado sila sa pagkawala.
Oo. <laughs>
Di ba? Pag apektado sila, ibig sabihin, you did a good job. Di ba?
Wow.
Ibig sabihin, ang ganda nung nangyayari. Ano sila eh, nakahook sila dun sa palabas.
Di ba nakakatuwa, ano?
Oo.
Naaliw ako. Question lang, dumating ba yung panahon na sinabi mong napapagod na ako, ayoko na to?
<coughs>
Yung, sa 25 years mo sa industry, meron bang moment na, or close to that, na nangyari sa'yo?
Hindi po, Nay. Parang mas kabaliktaran nun. Yung parang naghahanap ako ng mas pa. Alam mo yon, yung feeling ng bilang artista na ayaw mong mapako lang sa ganon.
Oo.
So, naghahanap ako ng, kailan kaya ako mabibigyan ng pagkakataon na maipakita pa lalo yung
Oo. Pero maganda yung eyeliner mo, bagay sa mata mo. Oo nga.
ako lang gumawa ng makeup ko.
Ang ganda, ang ganda, ang ganda eh. Napansin ko yung eyeliner.
Talaga. Alam mo si Inay, ganyan. Ayaw niyang pangit ka.
Oo, syempre gusto ko lahat tayo maganda.
Gusto niya ano, maayos lagi yung ano niya.
Oo, ano ba naman, Nikki Valdez.
Thank you, Nay.
Oo, ang ganda ng eyeliner.
Huwag kang ganyan, kinikilig kasi ako eh.
Talaga?
Huwag kang ganon.
<laughs>
Parang hanggang ngayon, parang, talaga ba? Magkaharap
Hindi, naaliw ako sa eyeliner.
talaga?
Oo.
Ano lang, <laughs> oh, nagsabi ng brand.
<laughs> Huwag ka magsasabi ng ano.
Talaga? Nag-ano lang ako, kasi pag may nakikita ko online, ginagaya ko yung, oo, ginagaya ko.
Gagaya mo, oo.
Hindi naman talaga ako marunong mag-makeup. Parang, talaga, Nay?
Hindi, magaling ka mag-eyeliner, ah. Oo.
Eyeliner lang? Charay!
Hindi, ang ganda kasi ng eyeliner niya eh.
<laughs> Thank you po.
Yung sa akin kasi nininipisan na. Sabi ko, di ba dapat kapalan para dumilat ang mata ko?
Di, ganda. Parang ano to, Korea-Korean, para lumaki yung mata ko, gano'n.
Oo, yun na nga eh.
May style, di ba?
Kasi di ba, pampalakihin ang mata para dumilat.
Correct, may pampalaki.
Kasi parang malapit na siya mag-closing parenthesis, oh. Oh, di ba?
Kasi hindi ako naglagay ng ano, ng falsies.
<laughs>
So, kailangan yung liner ko, puh, ganda.
Oo.
Ganyan.
<laughs> Recently, sunod-sunod talaga ang blessing sa'yo. Natanggap mo na rin ba yung una mong FAMAS Award?
Yes! Nandun na siya sa cabinet.
Oh!
Sa cabinet!
Nandun na, hindi kinulong mo?
Sa ano tawag dyan? May tawag nung araw dun eh.
Oo, estante, eskaparate, eskalante, masakit.
Estante! Eskapara, oh, yan. Basta lahat ng S. <laughs> Ganun.
<laughs> Estante, eskalante, eskalante.
Andon. Tapos, biniro pa nga ako ng husband ko. Sabi niya, oh, ano ah, tatanggalin natin lahat ng laman dito kasi lalagyan ng mga console yun eh, console table namin. Lalagyan ng mga susi, ganyan. Itatabi natin lahat nandito para ano daw, pupunuin daw yun.
Oo.
Yeah!
Sana, no? Pero congratulations, anak, ha?
Grabe na, famas yun.
Nakita ko sobrang emotional mo noon, ha?
Ang bigat!
Emotional ka noon.
Opo.
Anong tumatakbo sa isip mo noong oras na yon?
Kasi ganito yan. Nalaman ko, nominated ako. Hindi ko naman ini-expect na, ano, na mananalo ako.
Ano? Ikaw ang baba ng expectations mo sa sarili mo.
Hindi na talaga. Promise. Ano, sabi ko pa sa glam team ko, oh, Magpunta ako, pero pagandahin nyo na lang ako para kako, kahit talo ako, maganda akong dumating sa awards night.
Ano ka ba? Oo, oo, tama yun. Oo.
Yon, di ba? Sabi ko, ganun na lang. Kasi for me, to be nominated, ano na yun eh, karangalan na po yun, Nay.
Isang, oo. Tama, tama yun.
Kasi ilang pelikula po yung pinalabas last year, tapos mapapansin po nila para ma-nominate ka, di ba? So sabi ko, okay na yon. Pero nanalo. Kaya sabi ko, ay, maganda na ako, nanalo pa, bongga, di ba?
<laughs> Yun ang gusto ko marinig.
Kasi nga, hindi ko po talaga na ini-expect. Tapos wala akong nakahandang speech, ganyan. Nanginginig talaga ako. Eh, buti na lang sinabihan ako tong asawa ko na maglagay ka na lang ng bullet point dyan kung sinong gusto mong pasalamatan, ganyan, para wala kang makalimutan.
Oo, tama siya, oo.
So yun na lang ang ginawa ko.
O, tama yun.
Pero nay, grabe, para ako mahihimatay.
O, di ba nanginginig, no?
Ganun pala yung pakiramdam. Oo, naninigas yung mga tuhod ko, naninigas.
Nanginginig yung legs mo. Ganon, nangyari na yun sa akin kasi.
Ganun.
Parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Parang ang dilim lahat dito. Ito lang ang nakikita ko.
Di ba? Tsaka parang lightheaded ako. Yung kulang na lang talaga, mag-pass out talaga ako.
Oo. Matumba, oo. Ganon.
Sabi ko, ganun pala yung feeling. Eh, bata pa lang ako, nanonood ako ng mga awards night.
Ganon talaga ang feeling kasi hindi naman tayo bumibili ng trophy.
Hindi ako naniniwala kasi sa bibili ka eh.
Oo. Oo, hindi ako naniniwala.
Magbabayad ka para magkaroon ng ano.
Ang hirap mahiga at sabihin, ah, ito, ano to, ganito ang price. Ito, ganito ang price.
Opo.
Hindi maganda yon.
Totoo yan.
Wag na lang.
Basta dun ako sa at least alam ko na paghirapan at saka po napansin, di ba, yung pinaghirapan mo.
Mm. Tama yun.
Fama, saan ba naman yun, Nay?
<laughs>
Nakakatawa, di ba?
Sa sunod-sunod na pagkilala sa'yo, ano pa ang gusto mong gawin dito sa showbiz na hindi mo pa nagagawa? Yung totoo, Nikki Valdez.
Ako naman kasi, Nay, hindi, wala po akong ganun eh. Yung pagdating ng ganitong edad or ano, hindi ako masyadong maplano ng ganun sa buhay ko.
Oo.
Ako yung tipo ng tao ng I like to be challenged. I like to be surprised na, ito yung kaya ko pa palang gawin. So, hindi ako namimili ng binibigay sa akin. Basta pagka, ayan, ngayon medyo natupad na yung isang iniisip ko, yung sa PPP. Kasi medyo dark yung role ko doon, di ba?
Oo, di ba?
Eh, hindi naman ako masyadong nabibigyan ng mga role na ganyan. So, yan, isa sa natupad ding ano, na role. At least, napapagkatiwalaan na ako sa ganun na, di ba na, yung mga challenging na roles.
Ay, oo, anak. Caring-caring mo yun. Caring-caring mo.
Yun.
Ganda. Nikki Valdez.
Kinikilig ako naman akong ganun eh.
<laughs>
Kakaloka kay.
Meron ka pa bang dream role? Kaya yung mga artista na nakakatrabaho natin sila, may mga dream role sila, nagagawa nila.
May dream, is there such thing as dream role? Ikaw ba, nagkaroon ka po na ng dream role?
Oo.
Ano po yung dream role mo?
Meron pa akong gustong gawin, yung mga hindi ko nagagawa. Kasi ako, di ba, comedy.
Tapos drama. Ito pwede gusto ko yung parang, alam mo yung suspense na killer ka naman.
Ah, dark. Yung mga ganon.
Oo, dark talaga.
Ako siguro action. Ang sarap ng mga action eh, no?
Oo, di ba? Akala mo lang maliit tayo.
Baka masakit na rin sa katawan.
Masakit na sa katawan yon.
Oo, pero parang masaya yung ganon.
Oo, parang masaya.
Masaya yung ganon, may hawak ang mga baril-barilan, tapos bumababa ka ng building, ganon.
Oo, yung mga ganon.
Parang mga Angelina Jolie.
Oh, pero ano yun eh, very given na na pag sinabi mo Mr. and Mrs. Jones, di ba?
Oo, ganon, oo.
Parang alam mo na mag-a-action silang dalawa, di ba?
Oo, oo.
Pero sa atin, hindi naman sa itsura natin to, paano tayo mag-action, liit natin, di ba? Parang gusto ko yung mga ano ang ginagawa ng mga babaeng kagaya natin na maliit lang, pero meron siyang pwedeng gawin na hindi kayang gawin din na ng ibang lalaking normal lang.
Kaya nga. Correct. Correct, correct, correct.
Di ba?
Liit eh, no? Pero small but terrible, Nay.
Oo. Terrible.
Alam mo yan, di ba?
Ayan, oo. <laughs> Marami kang projects na nagawa. Ano, meron ka bang project na naging favorite mo?
Parang lahat kasi gusto ko yung mga ginagawa ko eh. Yung Tanging Ina, yung Praybeyt Benjamin, yung Sundalo naman ako doon.
Mm. Oo.
Mga comedy pero iba-iba yung atake doon sa mga role eh.
Oo naman.
So, kung tutuusin, wala naman talaga akong particular na favorite. Basta lahat ng ginagawa ko favorite.
Oo, kasi alam mo, mahirap yun eh. Yung comedy, hindi madali yun. Yung drama, madali ba yun?
Opo! Hindi talaga.
Mahirap din mag-drama.
Akala nila madali yung ano, madali yung nagpapatawa.
Oo.
Mahirap. Di ba minsan pa, Nay, may pinagdadaanan ka tapos kailangan mo magpatawa?
Mahirap yan. Hindi, saka ano, minsan, nagiging toilet humor, nagiging ano na, yung naghahampasan na kayo na ayoko at the expense of other people mo, gagamitin mo yung taong to para makapagpatawa lang.
Mahirap yun. Correct, correct, correct. Correct. People. Correct.
Ayoko ng ganon.
Ako, for me, ano, that's the hardest as an actor na magpatawa nang hindi ka nakaka-offend or hindi ka nag-overboard sa pagpapatawa mo or sa joke mo.
Oo. Tama. Totoo yan.
Yan.
Ngayong nanay ka na.
Ay, gumanon eh, no?
<laughs> Say ko talaga, ngayong nanay ka na, anak.
<laughs>
Ayan, kasi doon tayo mag-usap dahil, di ba, ako yung unang nagka-baby, ako yung ano, di syempre, kukwentuhan mo siya.
Opo. Opo.
Ikaw naman ngayon ang magkukwento sa akin.
Okay.
Nung lumabas ang baby angel.
Si Olivia, Olivia's now 15 years old.
Wow!
Opo, may teenager na ako.
15 na.
Kasi ilang taon ba ako nung nagkaanak ako? 28. 28 ako when I had her.
Nasa edad ka naman naman pala.
Opo, opo. Medyo challenging nung una because si Olivia po may inborn condition. Yung left hand niya is smaller than her right hand.
And for a time, nung nag-separate kami nung father niya, medyo naging challenging kasi mag-isa lang talaga ako nagpapalaki sa kanya. I mean, of course, nandun yung family ko to help me, pero iba po kasi yung may katuwang ka eh.
Oo, iba talaga.
Oo. Pero dumating sa point na kinaya ko naman lahat. Sinubukan kong kayanin kasi kailangan. Normal naman yung anak ko. I brought her to a normal school and her life was pretty much like other kids as well. Kaya lang yun, for a time, dalawa lang talaga kami.
Oo.
As in, yun ang pinaka, ako tingin ko, di ba pinipili ni Lord yung binibigay sa yung anak mo at pamilya mo.
Mm.
I'm just really blessed that she was given to me. Nung dumating siya sa buhay ko po kasi nag-iba yung ano ko, mas matured ako, mas nagkaroon ng meaning, ng purpose yung kung bakit ako nabuhay.
Oo. Yan ba yung tinatawag nating essence?
Opo, of being a woman and a mother.
Essence of being a woman and a mother.
And I thank you.
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Kasi ikaw ba yan?
<laughs>
Sa experience mo na yon, anong na-discover mo tungkol sa sarili mo? Kasi di ba ganun yun na, may masa, aba, gumaganito-ganito na ako ngayon, samantalang dati. Di ba may ganon?
Well, ako feeling ko mas, ano lang, mas matapang na lang ako ngayon na feeling ko ano man ang hamon na dumating sa buhay ko, feeling ko kinakaya ko at kakayanin ko. Dahil kung nakaya ko nung araw na mag-isa ako sa pagpapalaki ng anak ko, ano pa yung hindi mo kakayanin, di ba? Tsaka natuto ako na nung one day at a time. Dati po kasi masyado ko, feeling ko lang, masyado ako nagmamadali sa buhay ko. Masyado ko maraming gustong mangyari. So, natuto lang ako ngayon that I'm older and iyan, parang,
That's why you're wiser. Kasi may natutunan ka sa, oo, yes, tama yun.
opo, yun yung naidulot ng buhay sa akin. Yan, yung mas may wisdom na.
Magaling yung Nikki Valdez.
<laughs> Parang mas may wisdom na, mas ano ka na sa mga desisyon mo. Dati kasi magulo ako.
Magulo.
Matigas kasi ulo ko na eh.
Eh, lahat naman tayo matigas ang ulo. Huwag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa.
<laughs> Sino kaya sa ating dalawa mas matigas ulo?
Parang ako. <laughs>
<laughs> Walang kaano-ano eh, no? Parang ako.
Parang ako yata. Pero ngayon may katuwang ka na ulit, di ba?
Opo.
Kaya happiness, di ba?
Super.
Kwento mo naman ang tungkol sa bagong buhay na may asawa.
I met Luis almost 9 years ago. So magna 9 years na kami together. Hindi, I met him at a time I least expected to. As in, wala akong balak mag-boyfriend na ulit. Wala na akong ano. As in, sabi ko, pagtutuunan ko na lang ng pansin yung Yung anak ko. Pero ganun pala, no? Pag sinusurrender mo yung buhay mo.
Sa kanya, kay Lord, oo.
Pag natuto kang magsabi ng, ikaw na lang bahala sa akin, dumadating.
Oo. Tsaka surrender ka sa kanya, oo.
Opo, total surrender talaga. Yung, ayoko na.
Yun ang the best.
Ganon. Umabot ako. Gusto mo may walling yun eh.
Oo, ayoko, hindi ko ganon.
Ayoko na, Lord! Ganon! Yan, Maricel Soriano acting.
<laughs>
Ganon. So, nung umabot ako sa point na yon, siya namang dumating si Luis sa life ko. And I'm always grateful. Hindi naman sa sinasabi kong nakadepende na lang yung buhay ko sa kanya or that hindi ko kinakaya or kinayang palakihin yung anak ko. Kasi nga for the longest time, dalawa lang naman po talaga kami nung anak ko. Pero iba rin talaga pagka, yun, yung dalawa nga kayong nagpapalaki sa bata, opo.
May katuwang.
And mahal na mahal naman siya ng anak ko.
Oh, 'di ba?
So, I'm very happy na complete kami. Yun lang po yung pangarap nung anak ko. Anak kong nagsabi na, when are you going to marry my mama? Ganun.
Lagot.
Siyang nagsabi, hindi na ako naniniwala sa ano kasi sana eh, sa kasal.
Pero nangyari.
Pero nangyari. Kaya nga sabi ko,
Yun ang talagang binigay ni God sa'yo.
kahit ayaw mo, pag Diyos yung gumalaw sa buhay mo, wala kang magagawa eh.
Wala kang magagawa eh.
Opo.
Parang yan yung ano sabi nila, parang magnanakaw sa gabi. Di ba?
Ganyan. Pero in a good way.
Di ba yung mga ganon? Oo.
Di ba?
Ang pag-aasawa daw ay parang isang magnanakaw sa gabi. Na hindi yung basta kukuha ka ng kaning mainit at susubo mo. Pag napaso ka, ay iluluwa mo.
At, ay sinabi mo, hindi madali.
Di ba? Naalala ko yan si Daddy Dolphy yan.
At hindi madali to stay married.
It's hard.
It's an everyday work towards being the best version of each other. Hindi talaga madali. Kasi imagine everyday, pagising mo kayo lang magkaharap, pag may problema dumating, kayong dalawa lang naman ang makakasolve nun. So, it's not perfect, pero I could say that I've never been this happy.
Wow.
Tsaka kontento po talaga ako.
Ang gandang pakinggan. So,
<laughs>
si Luis, mahal din naman niya si Olivia.
Super. Pwede natin siyang tanong. <laughs> Joke.
<laughs> Wag naman.
Hindi, super. Opo, Nay. Sobra. Actually, kaya ko siya mas minahal kasi sa anak ko nanggaling na mahal niya si Luis. Boyfriend, eh parang ilang months pa lang kami noon, ha.
Oo.
Siya na yung nagsabi ng, I want him to be my father. Sabi ko, wait lang. So, ako naman yung ngayon na, bakit? Ninervyos ako.
Oo.
Pero kasi nakita ng anak ko na, mama kasi is a good friend to you.
And not only to you, but to me also. So yun yung naano nung bata na hindi lang ikaw.
Oo. At pag sila ang nagsalita, alam mo yan.
Opo, totoo.
Hindi yan ano,
Never kong pinilit si Luis para magustuhan ni Olivia.
hindi nagsisinungaling ang bata kasi.
Correct. So, yun naman yung thankful ako na, ay sabi ko, ito pala yung feeling nung matagal ko nang hinahanap na I would always look for love in the wrong people.
Oo.
Kasi gusto ko buo kami. Eh, kaya simula nung naghiwalay kami ng father niya, parang sabi ko, ba't ganun? Ano, ang pangarap ko lang naman magkaroon ng kompletong pamilya.
Mm.
Yung pala, yung anak ko ang magbibigay sa akin nun. Siya yung magsasabi pala na, natapos eh. Nung sinabi niya, gusto ko siya yung tatay, natapos.
Mm.
Natapos ako. Ganun. Sabi ko, ha, sa kanya nanggaling. Diba?
Oo, mahirap yun eh.
Mahirap yun. Ibig sabihin, she saw something in him na sobrang innocent.
Grabe. Oo.
Di ba kasi pag bata, walang ano eh, walang expectations, walang ano.
Oo. Tsaka walang facade yan.
Wala, wala.
Wala. Tuloy-tuloy yan.
Correct.
Inumin mo ang tea mo.
Ay, okay.
<laughs>
Sabi mo eh. Alam mo naman, masunurin ako, di ba?
<laughs> Teka muna. Anong message mo kay Luis at kay Olivia? Kay Luis muna.
Kay Luis, thank you. Dahil sa inako mong responsibilidad sa amin ni Olivia. Siyempre na hindi madali, di ba, for a person na parang buy one, take one kasi kami, di ba, ng anak.
Oo nga. Ang tawag kasi dito, package deal.
Correct.
Oo.
Eh, siyempre, okay lang kung bagay lang yon. Pero sa buhay, ang hirap, di ba, Nay, na tatanggap ka ng package deal na siyempre, ako, tapos yung anak ko.
Oo, iba yun eh, di ba? Oo.
Eh siya, opo.
Plus one.
So, alam naman niya yon. I'm grateful every day. At saka, kasi yung family niya, ganun din, tinanggap kami ng anak ko ng buong buo.
Oo.
Eh, iba yun eh. Kasi di ba sabi nila, sa relationships, dapat hindi lang ikaw yung masaya.
Oo.
Dapat pati yung mga taong nakapaligid sa'yo, eh masaya.
Dapat, correct.
Di ba? Para happy lahat. Di ba? Magaan lang. Sa daughter ko, siya yung nagbago ng buhay ko, si Olivia. Siya yung nagturo sa akin na kaya ko palang maging malakas para sa kanya.
Ayan. Malakas na malakas tayo para sa kanila.
Para sa mga anak natin and para sa pamilya natin. And siya lang po yung nakapag-pa-realize sa akin ng mga bagay na noon eh tingin kong, parang kasi ang tingin ko sa sarili ko yung Wala akong kumpiyansa.
Lang.
Alam mo yan?
Oo nga, alam ko yun eh. Nangigigil na naman ako sa babae ko.
<laughs> Wala akong kumpiyansa sa sarili ko at times.
Hindi. Hindi. Ah, siguro kasi dahil hindi mo pa nasusubukan, natatakot kang i-try.
Siguro po, Nay.
Yun. Ngayon, pero itong part na to ng life mo, ito yung whether you like it or not, you have to do it eh. You have to try it eh.
Oo eh. Nandun na tayo eh.
Hindi mo naman kasi alam na ita-try mo lang pala eh.
Opo.
Diba?
Oo.
At no,
Pero ganun kasi ako eh. Alam mo, matapang ako, Nay, pero there are times that ang dami kong doubt talaga na I feel that if I take the risk, parang takot kasi ako, Nay, sa failure.
wag. Oo, alam ko. Ako din, tsaka takot akong makarinig ng answer and no.
Takot po talaga ako. Correct.
Oo, ayoko.
I'm scared of rejection.
Oo, takot ako sa rejection din eh.
Ever since, nung wala pa ako sa showbiz, di ako sumasali ng mga contest, sa pagkanta, ano. Kasi natatakot akong ma-reject ako. Natatakot akong masabi nila na, ay, bakit ganun? Ba't ganun siya? Or natatakot akong hindi ako tanggapin.
Oo.
Ganon. May fear akong ganon.
Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa.
So, <laughs> kaya yung anak ko yung parang nagbigay sa akin ng inspiration to do all these things na kahit takot ka, eh gagawin mo.
Dati rin takot ako, pero hindi na ako takot ngayon. Pagod na akong matakot eh.
Diba?
Oo.
And sabi nila, if you live in fear, mas yun ang pipigil sa'yo eh, mag-grow.
Mahirap yan. Oo. Kasi hindi ka mag-grow.
Kasi kasama daw po yung failure.
Oo. Yes.
Diba? Sa pag-grow natin as a person.
Anak, thank you, thank you so much sa pag-share mo ng pagiging isang ina at pagiging isang actress.
Thank you, Nay. I'm so happy to be doing this with you.
Naku naman.
Sobrang kinikilig ako.
Uy, sus!
Di ba lata?
<laughs>
Kita mo, nag-girl na girl ako today.
Oh, talagang, oo, ang ganda-ganda mo nga, naka-skirt, di ba?
Naka-skirt ako for you.
Ang bongga-bongga.
I love you, Nay.
I love you, anak. At yun po, natatapos ang ating programa ngayon. Subukan nyo din po dito sa Dean and Deluca sa Scout Rallos, Quezon City. Kaya hanggang sa susunod, at alam nyo na kung anong gagawin nyo, nandito sa ilalim. Maraming maraming salamaste sa inyong lahat.